Ito pong bunot na ito, kumbaga, basura na lang din baga po, ano. Pero po, compare sa conventional farming, conventional ano, plot, ito po plot na ito na ginagawa natin is tatagal ng 5 to 6 years. Kasi po, ang lifespan po ng bunot is 5 to 6 years, ano, bago siya mabulok. Di katulad nung magawa tayo ng sarili nating plot na ano lang, bungkal-bungkal ng lupa. Pagkatapos mo ng harvest nun, yung lupa mo buho na. Gawa ng ulan, tapos din siyempre nababa din yung ano, baha, ganun. Pero dito po, hanggat buhay pa ito, may plot ka. Kumbaga, ilang taon mong papakinabangan yan, naka-plot lang yan. Kumbaga, ang tawag na dito ay magiging permanent raised bed na. Permanent plot na. Nakita niyo pagkakaiba po ng dun sa dating ginagawa lang natin na mabungkal lang tayo, magawa tayo na normal na plot. Na pagkatapos ng anihan mo, pag-ani mo ng isang, sabihin natin, talong, yung plot mo, wala na. Hindi katulad dito, na pagkatapos mo, pwede ka ulit magtanim.
Kasi hindi ka na mabungkal ulit eh. Sa una lang, medyo mahirap, pero pag na ano na, pag na tawag yan, pag nagawa na natin, madali na yung paraan natin. Tapos ito po talaga dapat dito sa patwalks na ito, at least eh, hindi na dapat natin gagamasan yan eh. Sa ibang ginagawa po namin, kundi yung iba, pinapatungan namin ng karton, tapos nilalagyan namin ng kusot ng ano, or yung pinag-kiskisan. Kasi po, ito, kumbaga, ito dapat ito eh, hindi mo na dapat yan lilinisan eh. Ang nangyari po, dapat, supposedly, ang lilinisan lang natin is yung pinagkukuha natin ng pagkain. So ito na lang talaga. Ito dapat lang yung malilinisan natin kasi ito daanan lang to eh.